Yan. Andito nga po tayo sa Sitio Ginagay, ano, Isla ng Patnanungan, Quezon. So dito nga po, inapili ko din na isang bigyan, no, dahil sa sobrang lakas ng panahon dito. Mula August hanggang ngayon ay hirap maghanap buhay ang mga tao dito gawa ng malakas na dagat. Madalas pandaanan ng bagyo. So ang dami nga po ng mga bata ay kinulang lang yung dala ko. Kasi ang naglista lang ay kukunti, no? So yung mga hindi mabibigyan, ay next year naman ay babalik ako. Ay, bibigyan ko kayo, no? Yan. So, salamat po ng marami, no? So, ito na nga. Sino yung una natin bibigyan? Lalaki, no? Yung masyadong maliliit na kunay, kuwan na lang. Oo. Oh, ito muna. Tapos, yung mabibigyan ay banda dito, no? Para hindi na. Sige, ikaw muna ito. Yan, sukat. Ikaw, Toy. Meron ka na? Malaki, malaki, malaki. Malaki ito, malaki. Yan, malaki. Ito, ito, dali. Dampot. O, dampot. Yan. O, dampot. O, yan. Malaki. Sino malaki dyan? Ito, ito. O, ito, ito, malaki. O, yan. Atras. O, yan, yan. Sige, dampot, dampot. Ikaw. O, yan, sakto sa ito. Dampot, dali. Ikaw ay malaki, no? O, ito, ito ay malaki, malaki. Yan. O, mamaya, mamaya. Traffic, traffic, traffic. Okay, ang dami. Hindi natin mabibigyan lahat to. O, dampot, oy, dampot. O, yan, ikaw, ikaw, dampot mo. Sige. Malaki. Ikaw ay maliit, oh. Yan, sige. Sibat ka na, sibat. Yan. Ikaw, dali. Hindi wala kang tsinelas. Ikaw ay malaki. Malaki, no? Yan, malaki. Hindi tayo kulang. Sino wala tsinelas? O, yan, dampot, oy. Ate ka lang. Maliit, maliit. Ito muna, maliit. Ikaw, wala kang tsinelas. O, dampot, dali. Dami, no? Ito muna tayo. Yan. Yung medyo malaki, medyo malaki. Ikaw, Toy, oh. Yan. O, dampot, dali, dampot. Yan, dampot. Yan, sige. Oh, yan, nagkakatulak ka na. O, sige, atras na yung mga dyan. Oo. Ayun na tayo dyan. Kukulangin tayo. Ikaw. Yan.
Ah, dapat, dapat, dapat. Ay, maliit. Malaki ka na, malaki ka. Ito muna, ito muna. Oh, dali, dali. Oh. So, ang dami. Kinulang ating ko na. Magpanilista, no? Ah, maliit, maliit. Ayan. Ikaw, wala kang tsinelas. Yan. Ay, yan. So, kulang na kulang, no? Yung mga panglalaki. Yan. Ah, maliit. Sino bang maliit walang tsinelas? Yan, ayak ka, ayak ko to. Yan. Ayak ka. Yan. So, ikaw, wala ka. Ah, yan. Sige. Ikaw ay ikaw. Malaki. Malaki to, malaki. Sino malaki dyan? Sino malaki? Oh, ikaw na. Oh. Yan, Toy. Sige, damputin mo na.
Maliit ito.
Ha? Maliit. Oh, yan, malaki. Sino yan? Sino, sino? Sino, sino dyan? Yung maliit. Oh, dampot, dali. Dampot, dampot. Dampot. Yan. Oh, sige, mamaya, bibilang natin yung kana. Oh, malaki, malaki. Ikaw, malaki ka, di ba? Oh, nasaan pa? Nasaan? Yan. Kakara ka na, kakara ka. Ah, tay. Yan. Sino, sino? Malaki, malaki na. Ito maganda tsinelas mo. Sino, sino? Ah, malaki, malaki, malaki dampot. Ikaw. Oh, ayan. Panlalaki, panlalaki. Yung, ano to? Yung nawalan, bilangin natin, no? Para sa susunod. Sa susunod, papadala ko sa inyo, no? Balik na. Yung nawalan. Babae naman, babae naman. Babae. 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 Atras, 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 atras. Ah, wala na. Atras. Yan. Yan. Oh, ito, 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 wala kang tsinelas. Yan. Para may yan. Sige. Babae, no? Maliit, maliit, maliit. Oh, maliit. Oh, hawakin na. Ikaw ay maliit. Ay, ikaw, masyado maliit. Wait lang, ha. Yan, hanap tayo ng maliliit muna, no? Yung maliit ang paa.
Bingay! Bingay!
Ito lang, ha.
Ah, ito, ito. Yung maliit, maliit. Sino maliit? Yung maliit. Ayan, yan, yan. Oh, maliit. Ito. Oh, yan. Ah, yan, dampot na, dampot na. Dampot. Yan, ito, ito, ito. Okay. Atras muna, atras muna. Atras, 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 atras. Oh, atras. Atras tayo, atras. Ayan, yan. So, atras muna kayo, atras ha, atras. Atras ini, atras. Ano po? Sige, oh. Atras muna, atras, atras. Atras kayo. Atras muna kayo. Ano pa mo? Malaki-laki. Oh, malaki-laki. Yan, oh. Atras sila, atras lang konti, atras. Yan, atras, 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 ha, atras. Ayan, hawak na, hawak na, dali, baka mawala ka pa. Ikaw. Maliit, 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 maliit. Ikaw na ini, atras. Oh, ikaw, ikaw. Maliit. Maliit. Maliit ng konti. Tagal lang po, ha. Atras muna kayo, atras. Yan. Oh, ikaw. Ito na. Dampot, dampot, dampot. Atras muna po, atras. Ayan. Mamaya, mamaya, mamaya. Mamaya, mamaya. Atras muna. Oh. Oh, yan, dampot, dampot, dali. Oh. Masyado na. Na. Tayo. Huwag mo ipagtama, wala ka lalo. Hawakan mo na yan. Yan. Oh. Oh, yan. Lalaki to, lalaki. Basta lalaki, lalaki. Yan, ito. Walang tsinelas. Yung nawalan. No? Yung nawalan. Oh, sige. Salamat tayo. Tapos, thank you tayo. Isang thank you, no? Salamat sa ako, no? Yung hindi nabigyan, bibilangin natin. No? Yung lalaki, lalaki. Yan. Yan. Ay. Yung lista niyo ay papasa natin kay Ma'am, nasa na yan? Catherine. Yung palista na lang ng hindi nabigyan na babae at lalaki. No? Yan. Yan, sige. Para, balik ko na. Yung mga hindi nabigyan, no? Ipagpapalista kayo kay Kwat. At para mapadala ko dito, ha? Ha? Yung hindi nabigyan, no? Kasi yung naglista kasi, ay, ang nilista ko konti. Marami pala kayo dito, bata, no? Yon. O, yan, pasensya na yung nawala na. Yan. So, sunod. Lista mo lang, no? <laughs> Ayun. O, sige po, okay.